In a world where nothing is free, everything has a price.
Ha? Talaga? Ilan kailangan mo? Oh, teka, magkano?
So, ang ibig sabihin, magkakalat talaga sila ng lagim.
Maliit lang naman ang mga pangarap ko sa buhay.
Hindi na ako nagpapabali eh. Ang dami kasing namimiyasa eh.
Ano ba yan ay? Nakakahiya kay sir eh.
Eh, ba't ka ba mahihiya? Eh, paborito ko nga.
Meron ka ba dyan?
Magkano?
San libo.
Hubad.
Po?
Hubad! Parang makikita ko may buni ka dyan. Ako, gusto ko flawless. Hubad!
Witness these lives lost amidst today's trying times. Touch their bodies.
Mga girls, tama na yan.
Bare their souls.
Ako na. Ako na gagawa.
Ay, kung ganyan masama ang loob mo dahil pinagsasabihan ka na magmadali ka, eh maghanap ka na iba malilipatan mong bahay! O kaya maghanap ka ng trabaho para naman mapakinabangan ka dito!
Nagsugal na naman kayo, no?
Ano akala mo sa akin? Mukhang pansit?
Ito naman, syempre may budget ka.
Thank you po, bakla!
Hoy ka!
Ayusin mo na, kaso na! Ha?
Puro kayo panlalaki! Ang landi-landi nyo!
Hayop ka!
Pasensya ka na sa kanya. Magulo lang pinagdaanan niya.
Buo na desisyon ko. Aalis na lang ako.
Lumayas ka! Lumayas ka! Lumayas ka! Alam mo nga mo!
Hirap na hirap na ako. Ayaw na. Parang gusto ko na sumuko.
Mas may budget siya!
Hayop ka! Bakit? Binibigyan naman kita ng pera! Hayop!
Tingnan mo ang itsura mo sa amin! Matanda ka na! Wala nang papatol sa'yo kung wala kang pera! Oh, sir! Bakit? Bakit?
Kalakal, if the price is right.
You're hired.